Or sa Monopol dyan sa Bacoor, Cavite at Barangay Luzon. Sa Bulacan, nag-iikot po ang ating Sari-Saring Pabuenas team para i-register kayo sa ongoing Sari-Saring Pabuenas promo. May mga sorpresa po silang dala-dala, kaya abangan ang ating Sari-Saring Pabuenas team sa mga
Sabi mo.
Baka emergency na yan.
Or sa Bacoor, Cavite at Barangay Luzon. Sa Bulacan, nag-iikot po ang ating Sari-Saring Pabuenas team para i-register kayo sa ongoing Sari-Saring Pabuenas promo. May mga sorpresa po silang dala-dala, kaya abangan ang ating Sari-Saring Pabuenas team sa mga
Sabi mo.
Baka emergency na yan.
Or sa
Hindi siya masyadong mabigat kasi ano siya, plastic yung ito, plastic yung ano niya, yung pagkakayari niya plastic, pati to, plastic. Ang ano niya, ang ceramics niya. Ceramics ba to guys? Di ko alam kung ceramics ang tawag dito. Di ko alam kung ang tawag dito ay ceramics. Ayan. Ito ang iba ang ibang klase ang ano niya sa loob. Non-stick yata ito guys. Pero dito, plastic siya. Pwede siya pang ano, pang... Kami kasi guys, tatlo kami dito. Kasya na yung ano namin dito, yung rice. Para sa tatlo ang tao. Pwede na sa amin to. Tapos ang kinaganda nito guys, kapag walang kuryente, ay pagka wala kami, nawalan kami ng M-gas, pwede kami magluto dito ng ulam. Ang ganda niya guys. Napaka-aesthetic. Aesthetic ba yun? <laughs> Ayan. Kaya lang dapat meron kayong ano dito, yung adapter. Meron kasi kaming ad- adapter. Meron na akong adapter sa taas. Ang ganda, ang ganda niya. Ang ganda niya dito. Aesthetic lang ang datingan. Kung gusto niyo ng ano, ng mga white color, ito siya guys. Ang ganda.
Ito, ano siya, made of plastic, na makapal na pagka-plastic niya, yung steamer. Akala, akala ko nito guys, natatanggal yung ano, yung ito, yung lutuan. Hindi pala, nakakabit na pala siya. Aba, ano ba tawag dito? Parang naka-built-in na yata. Built-in. Yan. Kaya kailangan pag nag, ano, naghugas, iingatan na lang na hindi mabasa yung saksakan ito. Iingatan ito na hindi mabasa yung mga ganito, yung pindutan. Kasi hindi to katulad ng rice cooker na nata, di tata, natatanggal yung ano niya, yung mga ganito niya, yung lutuan. Ito hindi. Built-in na siya, kung yun ba taw ang tamang tawag doon. Nakakabit na siya. At saka dito, hindi pwedeng basain. Yan. Yun lang ang ano, ang akala ko nito kasi natatanggal yung ano niya, yung lalagyanan ng rice. Hindi pala. Eh, yun lang ang medyo hindi ko nagustuhan dito kasi ang gusto ko yung natatanggal yung ano, yung pinaglulutuan ng rice. Hindi ko kasi masyadong nakita yung ano, basta na lang ako bumili ng ano. Pero ang ganda nito guys, ang ganda, super. Napakasimple lang ng ano niya, simpleng lutuan. Tapos ang kinagandahan pa nito, pwede kang magluto ng kahit ano.
Ulam, ulam.
Ng ano, ng mga ulam. Yan. Kaya mamaya magluluto na ako. Tamang-tama nito guys, hindi pa kami nakakasaing. Ito guys ang kailangan dito sa ano, sa saksakan niya oh, yung adapter. Hindi na ako bumili kasi meron na kami.
Tinulak ko ba eh? Nagaganon yung lalaki. Di nga naman ano eh. Chat nga na kayo. Sa likod eh.
Ayan. Ganyan.
Kaya nga, nanalo daw, tangina, binakot niya na. Sabi, sabi niya, back out. Binakot ako lang, bilang mo lang, oh. Tangina, sabi niya, foul. Gago. Yung nagtabak siya. Oo, yung maliit. So, alam niyo ba, yung maliit lang marunong. Nakatapos, binakot niya lang yung bola, di ba?
Tapos dito naman guys, sa ano, sa pindutan niya, merong dalawang klase ng ano, ng init. Ito kung gusto mo ng ano lang, yung hindi masyadong mainit. Tapos ito naman yung mainit na mainit siya, yung dalawang guhit. Ito siya guys.
Ayan. Ano siya guys? six hundred watts? Parang ganun ba yun? six hundred, six hundred watts yata. Ganun. Pasensya na guys, hindi ko ano. Basta makikita nyo na lang dito. Pag bumili kayo, dito nyo makikita lahat sa brochure. Ayan. Basahin nyo na lang pagka ano. Ang ganda niya guys. Ang bili ko nito ano, seven hundred fifty-seven pesos. Ayan. Ano siya? two liter. two liter. Tama ba yun? two liter ang ano nito guys. Sukat. Sakto lang ito sa aming tatlo kasi ang nakalagay dun sa ano, sa, sa re-, mga review, ano siya, uh, good for two person. Pero kami kasi tatlo kami dito. Pwede na to sa amin, sa pangtatluhang tao, yung rice. Ang ganda niya. Ayan guys, hugasan muna natin. Kasi magsasaing na ako. Tama-tama magsasaing ako. Dapat nito hindi, hindi, dapat guys, hindi kayo, hindi nyo gagamitan ng mga ganito, oh. Kasi ma-, magaspang ito, masyadong magaspang. Ayan. Tapos kung pwede, may tela kayo na ano, na malinis. Anuhan nyo lang, yung pupunasan nyo lang. Ayan, tama-tama kasi magsasaing ako. Meron naman siya palang ano, oh, nakalagay maximum. Ito, oh. Ayan, oh. Merong nakasulat dito na max. Ibig sabihin pwede siya hanggang dito. Ayan, itratry na natin. Iano ko siya dito sa dalawang guhit. Sa ano, ayan. Ayan, umilaw na siya.
Tingnan natin kung mabilis siya makaluto. Lalo na ano to, brown rice. Mas matagal itong lutuin ng brown rice kaysa sa white rice.
Ang buhay pa naman.
Ayan guys. Kumukulo na siya. Oh.
Ah, P K M Piston District. Cuma.
Ayan guys, sobrang kulo niya na oh. Ayan. Wala pang ten minutes yan guys. Kumukulo na siya ng sobrang kulo na. Kasi nakaano siya, naka yung dalawang guhit. Yung mas mainit kaysa dito sa isang guhit. Dito guys, ang umiinit lang sa may baba, yung para kang nagluluto, nagluluto din sa ano, sa M-gas or sa gas stove na dito lang ang umiinit. Pero dito walang ano, hindi siya mainit, hindi siya umiinit dito. Wala kang init na ano, para ka lang nagluluto sa ano, sa M-gas or sa gas stove. Ayan, kulong-kulo na talaga siya. Bakit dito sa side? Parang di naman kumukulo. Ano yung kung haluin ko? Dito lang sa side ang ano, ang kumukulo. Oh. Bakit dito kaya hindi? Hindi siya kumukulo dito sa, dito sa side na to. Ayan, tignan na natin guys. Ayan. Ang ganda ng pagkakasaing niya, oh. Pagkakaluto, oh. Ito lang spatula ang gagamitin ko kasi nga para hindi magasgas ang ating lutuan. Titikman ko lang. Mm, luto na siya guys. Patayin na natin. Sasalin ko lang siya dito sa rice bowl namin kasi magluluto ako ng itlog. Subukan naman natin magluto dito. Patayin ko na siya. Wow, sosyalan. Char. Ngayon naman ay magluluto tayo ng itlog. Try natin sa itlog. Ayan.
Maglalagay lang ako ng mantika. Gagamitan ko lang siya guys ng ano, spatula para hindi magasgas ang ating non-stick. Dito lang. Hinaan ko lang pala, one, ano lang, yung isang negative. Negative. Ay, ay, bakit ganun oh? Na ano siya oh. Merong ano yung sunog. Samantalang nilagyan ko na ng mantika yan. Ay, hindi. Hindi naman pala yun. Sa ano lang yan guys, sa sobrang mainit pala kanina kasi nilagay ko sa dalawang guhit. Ayan. Okay naman siya, oh, non-stick oh. Okay naman pala siya. Hmm. Ayan, hindi siya dumidikit sa ilalim. Na ano siya kanina na parang natusta. Paano na ba ito eh? Paano na ba ito eh, ano, eh, baliktad? Ang hirap ibaliktad sa spatula. One, two, three. <laughs> Ayan, okay na. Okay naman siya, oh. Oh, diba? Para lang ako nagluluto, lutuan. Luto-lutuan. Hmm. Okay na naman pala siya, oo. Basta ganito lang, hindi siya pwedeng anuhan ng mga magagaspang, mga stainless. Kasi talagang sigurado talaga guys, masisira talaga tong ano na to. Na ano kasi ginawa, ginawa kong dalawang guhit kanina, kaya ganyan. Parang natusta. Oops. Ayan siya. Ulam na namin yan ng tanghalian guys. Kasi hindi na ako nakapag ano ng ano prepare ng ulam. Dahil naglaba ako guys. Kaya okay na to. At saka sopas. Kasi kaninang umaga, nagsopas naman. Ah! Sorry. <laughs> Hindi siya buo ang pula. Medyo gutom na nga rin ako talaga. Parang gusto ko i-number two. Yung dalawang guhit. Para mabilis. Lagay na nga natin dito sa dalawang guhit. O, ayan. Para madaling maluto. Ayan, narinig nyo guys. Oh. Biglang umano. Nagtumunog siya. Ibig sabihin, nag-aano siya talaga. Umiinit siyang bigla. Dahil nilagay ko siya sa dalawang guhit. Sa, <laughs> binalik ko din. Sobrang init. Takot ako baka masunog yung ano ko. Hin-, oh, uh, ibig ko sabihin, pwede naman masunog yung niluluto, pero hindi siya didikit. Hindi siya didikit dito sa pot. Pot ba tawag dito? Pot? Dito sa non-stick. Yan. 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 Natatanggal. So, ito na yun. Patay na natin. Ayan, patay. Patay na natin. Wala nang ano. Wala na yung ilaw. Ayan guys, thank you so much for watching. Dito na nagtatapos ang aking review. <laughs> Review dito sa kinuha ko na ano na lutuan ko ng kanin. Pero ang gusto ko talaga guys na ano na rice cooker, kasi talagang gusto ko siya talaga. Kaya ako kumuha nito kasi gusto ko talaga yung pang sa rice lang talaga, hindi naman pang sa ulam. Ang gusto ko sa ano, siguro kukuha ako ulit ng rice cooker. Gusto ko yung sinaunang rice cooker na pag ano na siya, pag medyo luto na, yung mainin na yung rice, yung kusang magwa-warm, yun ang gusto ko kasi hindi nababantayan. Ito kasi guys, kailangan mo pang bantayan. Babantayan mo siya para mailagay mo sa warm yung ano, yung rice. Kasi pag hindi, pwede rin siyang masunog pagka tuloy-tuloy yung ano, yung init niya. I-, yun, yun lang guys ang masasabi ko dito sa kinuha ko na ano na, pot, pot ba ito? Pot, pot. Yun, ang gusto ko talaga pang sa rice.
Kaya lang uh, hindi ako nasiyahan dito sa pag nagluto ng rice kasi nga kailangan mo pang bantayan. Kasi dito guys sa bahay namin, katulad yung sa kettle, pakuluan ng tubig, mas gusto ko yun kasi kapag kumulo na o kusa na lang siyang mag-o-off. Iyon ang gusto ko sa rice din. Pero itong ano na to, itong pot, sobrang ganda guys. Napaka-aesthetic. Maganda talaga siya. Gagamitin ko pa din naman siya siguro sa ulam or sa kanin na habang hindi pa ako nakakakuha ng, ng rice cooker na mga sinaunang rice cooker. Ayan, ito na muna pansamantala ang gagamitin ko. Ang ganda, ang ganda niya guys. Hmm, di ba? Nakaluto na ako ng ulam namin na itlog. Ayan guys. Tapos nandito, nahugasan ko na rin yung kanyang steamer. Ayan. Ayun lang guys. Thank you so much for watching. Bye.